Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Kung inyo pong nakikita sa araw na ito, tayo ngayon ay naglalakad. Yes, tama kayo. Lalabas po tayo ng bahay. Maghanap po tayo ng dahon ng saging dahil meron po tayong lulutuin. Naalala niyo po ba yung ginawa ko noon? Yung ako'y nagbiak ako ng talisay. Sa araw na ito ay papakita ko sa inyo kung ano aking gagawin doon sa talisay. Kaya abangan ninyo hanggang sa matapos ang aking ginagawa. Dahil magluluto tayo sa ngayon. Dahil gusto kong makita ninyo kung paano pahalagahan ang mga bagay, ang mga nilikha ng Diyos dito sa lupa at ipasalamatan. Kaya eto, magtatapyas na ako ngayon ng dahon ng saging. Ayan, kinuha ko na dahil kailangan talaga may pansapin tayo dahil sa panahon ngayon, madiskarte dapat tayo ngayon. Kumuha na ngayon ako ng kawali at mainit na ngayon ang aking kalan. So nilagyan ko ngayon ng tubig ang aking kawali. Tingnan nyo naman, mainit na. So ang paglagay po natin ng tubig ay kalahati lamang po sa baso o estimate nyo lang po ang dami po ng tubig dahil ang ating pong asukal na ginamit ay brown. Hindi po siya talaga yung dark na pagka-brown. Light brown lang po siya. At ubusin po natin yung 1/4 dahil ilalagay po natin yan sa tubig. At kailangan talaga to ay iubos natin, huwag natin siyang iwanan sa plastic. Iubos po ang 1/4. At gumamit po tayo ng sandok upang po ating anuhin po, patunawin po yung sukal. Patunawin po siya ng mabuti dahil pag hindi po ito matutunaw ay hindi po ito kakapit po ang ating ilalagay. Kailangan po ay maging syrup na siya at maging brown brown. So nilagyan ko pa rin po siya ng kakaunting sukal dahil parang masyushort tayo. Kaya inubos ko ang 1/4. Ayan, kailangan maging caramelized talaga dahil 'di ba sabi ko nga sa inyo, pag hindi caramelized ay hindi didikit yung mga kapwa niya, mga asukal. So lulutuin talaga natin ito ng mabuti para kung sa ganun ay lutong-luto talaga ang asukal. Bago po tayo maglagay po ng ating mga ilalagay po dyan na pagkain, kailangan ay lutuin mabuti para hindi nga maging hilaw. At sikapin din natin na medium lang po o light lang po ang ating pong apoy dahil pag malakas po ang ating apoy ay may tendency po itong masunog o kaya masira po ang ating niluluto dahil maging mapait. So sikapin po natin na nakabantay po tayo habang tayo nagluluto. Ayan, kung nakikita nyo po ay pinipilit ko pa rin paikot-ikot tsaka sinasandok-sandok para po matunaw talaga siya ng lubusan kasi meron pa po yung area o kaya hindi lahat ay natutunaw kaya kailangan po natin siyang sandok-sandukin. At ayan, kung napapansin ninyo ay Bumubula na yung ating asukal. Ibig sabihin niyan ay malapit nang maluto ang ating asukal dahil ayan ay bumubula na, malapit na yan siyang maging caramelized. So, titingnan pa rin natin ng mabuti kung ito ay okay na o hindi bago natin mailagay ang ating pong isang product. So, sikapin natin na hindi tayo mapaso o kaya masunog sa ating kamay dahil medyo malapit po tayo sa kalan. So, ayan, nakita nyo na po. Ayan na po yung nuts talisay na ating pong ginawa ang nakaraan po. Ayan po yung ating pinagbiak-biak sa ating pong unang vlog. Ngayon ko lamang po yan niluto para po sa inyo dahil para may idea po kayo, para kapag po kayo magkaroon po ng mga talisay dyan sa inyo ay huwag nyo po ito itatapon o kaya kakainin kaagad ng diretsuhan. Minsan kasi, minsan kinakain na po. So ito, pwede nyo pong gawing business po ang talisay nuts. So sikapin nyo lamang na maging maayos ang inyong paggawa nito dahil alam nyo po ba yung panocha na mani, ganito rin gawin natin panocha nuts. So ang kagandahan po dito dahil buo-buo po ang ating mga laman ng ating pong talisay. Hindi po kasi ito mga basag-basag o kaya mga biak-biak. Ito yung maganda pong ating pagkabiak. Kaya sabi ko nga sa inyo, kung napanood mo yung aking part 1 ay magiging magaling ka sa pagbiak no, at hindi masisira ang ating nuts na talisay. So kinuha ko na sa kalan at nakita nyo naman may dahon ng saging na dito. At ilalagay na natin dito yung ating
Ako, yata ito bibilog.
nuts na ating nilagay sa pagkaroon ng pagbuo-buo ng ating lulutuin pa. Pero sa unang paglagay ko ay hindi po siya accurate, ibig sabihin hindi po siya perfect. So nakita ko pa rin na hilaw pa rin pala ang ating pong asukal. Kaya parang pakiwari ko hindi maganda. So ang mangyayari po dyan kapag hindi po maganda ang pagkagawa po natin ng asukal na may nuts, ay pwede po natin siyang kunin.
Buo pa din. Ay, hindi. Napalataklatik.
Kinuha ko po ulit. Tapos ayan, nilagay ko ulit dyan, panibagong nilagay ko kasi na-perfect ko na po ito. Inulit ko po siya kasi nang una hindi po siya maganda. So ayan nga po, naging perfect na po ang ating pagluto. Bali ininit lamang po yun ang ating pong ginawa kanina. Nilagyan ng konting tubig para malusaw talaga at maging maayos ang ating pagluluto ng talisay nuts. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong panonood ng aking video. Sana'y panoorin niyo po ito at tulungan niyo po ako. And God bless po sa inyong lahat dahil kahit papaano ay Binibigyan ninyo ako ng pansin ng aking video. Kaya sa muli, mag-ingat po tayong lahat at magtulungan po tayo para lahat po tayo ay magkaroon po ng ma-increase po ng ating pong watch hour. Kaya maraming salamat po muli sa inyo. At ito ay matutunan po kayo sa akin na kung paano po gumawa ng panocha na talisay at talagang makakatulong ito sa inyo. At kung marami pong talisay, huwag niyo na pong itapon o kaya kainin lang ng basta-basta. Minsan mag-business po tayo ng talisay nuts. Nang natuyo na po ang ating pong talisay nuts, ay ayan na, nakita niyo na oh. Kinuha ko na ito sa ating lagayan o kaya sa dahon. O diba? Kita niyo, dikit-dikit na talaga ang ating talisay. O, napakaganda, napakasarap kong kainin. Kaya good luck po sa gustong matuto po ng aking talisay nuts dahil may idea na po kayo ngayon sa akin. Kaya, di ba? Gayahin ninyo ako, madiskarte na at marami pa akong alam sa mga pagluluto minsan.